Sa isang bayan sa Zamboanga del Sur, likas ang ganda ng kalikasan at yaman ng lupa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga kwento ng pagsusumikap, sakripisyo at pag-asa. Ito ang kwento ng mga batang lumalaban para sa edukasyon. Kwento ng mga komunidad na nagtutulungan para sa ligtas na kinabukasan. Narito ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago. Nasilayan ng grupo mula sa Department of Social Welfare and Development at ng mga kawani ng media ang payapang bayan sa Zamboanga del Sur. Napapalibutan ito ng mayamang lupaing agrikultura, malinis na hangin at tanawing tila larawang guhit ng kalikasan. Dito, makikita ang masisipag na residente, masayahin, tahimik, at matatag sa bawat hamon ng buhay. Ngunit sa kabila ng kagandahan ng kapaligiran, may mga banta na matagal nang kinakaharap ng mga mamamayan, lalo na ng mga kabataang kailangang tumawid ng ilog araw-araw upang makapasok sa eskwela. Delikado, mabigat ang agos, ngunit walang ibang daan.
Mayroong experience na po kami na yung tumawid sila na malakas ang tubig, ah, may ano po, namamatay. Naggawa po kami ng temporary na bridge pero delikado. Ah, ang barangay po namin sa B L G U, wala po kaming pundo na dapat i-implementar.
Matagal na itong alam ng komunidad, matagal na ring hangad ang solusyon. At dito pumasok ang programang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI-CIDSS ng Department of Social Welfare and Development. Sa Barangay Lower Timonan, nagsanib puwersa ang mga residente upang maisulong ang isang proyekto, ang pagtatayo ng tulay.
Bilang volunteer po ay isa bilang isang P P, ako po ang, ah, nag-handle ng mga papers, ang uh, document na para isuporta, ah, during the implementation para po na mayroong transparency ang yung mga implementation. Ah, kasi bilang isang Pilipino ay bawat isa sa atin ay magtutulungan sa ating kapwa. So para sa akin, masaya po ako nakatulong ko sa iba. Palang-alang sa kaunlaran at kinabukasan.
Hindi madali ang proseso, ngunit hindi rin imposible. Sa pamamagitan ng partisipasyon ng komunidad, itinayo ang tulay na inaasam ng mga kabataan at kanilang mga magulang. Isang konkretong patunay ng bayanihan, isang pangarap na naisakatuparan.
Ang instruction sa akin ng, ng Pangulo, hanapin yung lahat ng mga rivers na may school para yung mga bata mailigtas natin mula sa panganib dahil araw-araw lumulusong sila.
Ayon sa kanya, higit pa sa proyekto ng KALAHI-CIDSS, ito ay simbolo ng pagkakaisa at determinasyon ng bawat mamamayan.
Ginawa ng mga magulang para makapunta ng uh, paaralan ng mga bata, uh, gumamit sila ng puno ng saging at uh, pinatalian nila ng pisi uh, para doon nila ipasakay ang mga bata uh, umaga at hanggang hapon.
Sabi nga ni Ginang Mirna Ayupan, hindi na kami mangangamba sa tuwing aalis sila para pumasok. Kaligtasan na ngayon ang kanilang daan patungo sa edukasyon.
Napapasalamat po kam- ako o kami dahil mas napagaan na po yung pagtawid namin kasi naging safe na po kami sa pagdaan, lalo at hindi na siya na, ah, naaabot ng tubig at mas napapadali na po yung pagpunta namin sa paaralan.
Para kay Kaisha Mutia, estudyanteng grade ten, malaking tulong ang bagong tulay. Hindi na siya nahuhuli at basang darating sa klase. May kapanatagan na sa kanyang paglalakad at pag-abot sa kanyang pangarap. Maging sa Barangay Lower Landing, muling nagkaisa ang komunidad upang makamit din ang kanilang tulay ng pag-asa.
Dati po kasi yung tulay namin, kawayan lang po, apat na piraso. At syempre, kahit kaming malalaki, nahirapan sa pagtawid. Paano na kaya yung mga maliliit? So ito yung napili namin na tulay kasi maraming nangangailangan dito. Mga bata, buntis, mga senior citizen, hindi makadaan kung sakaling may baha. Magantay pa kami ng ilang oras bago kami makauwi sa bahay.
Sa Barangay Pisumpongan sa bayan ng Midsalip, isang video ang naging viral, mga batang sumusuong sa lampas dibdib na tubig. Panganib na hindi dapat nararanasan ng isang batang nais lamang matuto.
Yung umuwi ako, kasi wala akong balon, pumunta ako ng bahay, kumain ako, at pag at pagbalik ko, tumaas na yung ilog. Sa sulob kaayo ang subo, pag pagtabok nako, sulob kaayo siya. Mas di ang ang uban kay ang mga anak nila, ang amahan kay sig sig tabang silang anak. Mas maglisod ang amahan og tabok.
Usahay mag Mo eskwela mi usay ulan, then maabtan mi dira bit maabtan mi, then usay baha, kanang mabasa mi abot mi sa eskwelahan na usay nga basa mi, then tes tas inig uli namo usay molangoy lang mi para makatabok mi. Then unang kuan, then moabot mi sa balay nga basa kay mi sa tanan.
Kung muulan, kung kusog kayong ulan kay motabok mi kay mokalit rag dako ang baha. Nya magdali mi ang uban kay hapit na maanod, tabangon na lang jud. Nya pod ang uban pod magpundo na lang, magulat na lang mo hubas. Nya pundo pod ang ulan.
Agad na kumilos ang pamahalaan. Tatlong ilog, tatlong panganib. Isang solusyon, tulay ng pag-asa. Sa lalong madaling panahon, itatayo ang tulay sa Pisumpongan, kasama pa ang bagong school building, pag-asa, pangarap, pagbabago.
Kung mabuhat na nagtulay, magpasalamat jud ko kay di na ma, di nami magtabok dira sa tubigan kay para ang tanan mga bata makaagi na jud sa tulay.
Nakapasalamat po kami ng programa ng Kalahi na implementer ng D S W D na sila po ang nagbibigay tulong sa amin dito na nagbibigay ng isang proyekto. Ang footbridge namin, ah, masayang masaya at ito isang bagay na kaligtasan na daanan ng aming residente, lalo na po mga bata at matatanda.
Salamat po dahil ngayon hindi na po kami nahihirapan at mas napapadali po yung pagpunta namin sa school at napakalaking tulong po ito sa pagkamit po ng aming mga pangarap at hindi na kami nahihirapan dahil hindi na kami tumatawid sa ilog.
Sa bawat tulay na itinayo, isang pangarap ang naabot. Isang batang ligtas na nakatawid, isang magulang na may kapanatagan, at isang komunidad na nagkaisa para sa kinabukasan. Sa pamamagitan ng KALAHI-CIDSS, ang tulay ay hindi lang daan. Ito ay simbolo ng malasakit, pagkakaisa at pag-asa. Naway nakapagbigay po kami muli ng kapupulutan ng aral at inspirasyon ngayong araw. Ako po si Bianca Piedad Tamondong ng D S W D Traditional Media Service na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyong muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.